Tatlong bagong proyekto ng Department of Agriculture at iba pang update sa agri-products ating tatalakayin kasama si Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture. ASEC, magandang tanghali po at welcome sa Bagong Pilipinas Ngayon.
Magandang tanghali, Niña at Chi. Magandang tanghali sa lahat na nakikinig at nanonood.
ASEC, unahin ko na po itong tatlong bagong proyekto ng DA. Ano-ano po ang mga ito at paano po ito makakatulong sa sektor ng agrikultura sa bansa?
Niña, yung bagong malalaking proyekto na pinopondohan ng World Bank ay ang scale up ng Philippine Rural Development Project. It's a $600 million facility na, again, galing sa World Bank. Ang pakay nito ay palakasin yung value chain infrastructure and enterprises ng mga high-value commodities including rice and corn ng ating sektor. Pangalawa, yung Mindanao Inclusive Agri-Development Project, nagkakahalaga ng $120 million. Pakay nito na tulungan ang ating mga magsasaka at mangingisda na nakabilang sa Indigenous Peoples Community na maiangat ang kanilang kabuhayan sa pagsasaka at pangingisda sa buong Mindanao. Pangatlo ay ang FishCoRe na naglalayon na palakasin ang ating pangisdaan sa FMA 6 and FMA 9 na sumasakop sa mahigit sa 20 probinsya sa buong bansa, Niña.
Okay, ASEC, si Chi po ito. Paano po makakatulong itong Philippine Rural Development Project sa Scale-Up Project sa profitability ng ating mga mangingisda at mga magsasaka?
Pangunahing layunin nito na makapagbigay ng access at infrastructure, lalong-lalo na sa post-harvest distribution at logistics. Sa pamamagitan ng programa na ito ay makakadagdag ito doon sa ating access at doon sa pagganda ng kanilang logistics at distribution systems, mapasaayos yung post-harvest and processing ng mga key agricultural commodities at magkaroon ng karagdagang pondo ang ating mga farmer cooperatives and associations at ma-ensure na yung ating mga facilities ay tumutugon doon sa hamon ng climate change.
ASEC, ano-ano naman po ang mga prioridad at tututukan nitong Mindanao Inclusive Agriculture Development Project? Ilang mga magsasaka po at mga mangingisda ang makikinabang sa proyektong ito mula dyan sa Mindanao?
Tama Ninya, pangunahin na layunin itong Mindanao Inclusive Agri-Development Project ay tulungan yung mahigit na 26 ancestral domains sa Mindanao at layunin nito about 300,000 na mga magsasaka at mangingisda, maiangat yung kanilang kabuhayan. So ang primary focus nito ay magkaroon ng dagdag na pondo para magkaroon sila ng pag-angat. Sila kasi ay nadoon sa medyo mababa pa yung kanilang level of productivity. So sa pamamagitan ng proyekto nito ay magkakaroon sila ng additional na pondo at insentiba para maiangat yung kanilang kabuhayan at yung kanilang oportunidad na madagdagan yung kita nila sa pagsasaka at pangingisda.
Okay, Asec, paano naman po mapapalago ang fishery production sa bansa sa pamamagitan nitong Fishery Resiliency Project?
Chi, itong FishCore or Fishery Resiliency Core Project natin, ang pakay nito ay maaksyonan ng proyekto na to yung mga key constraints sa value chain ng fishery. Halimbawa, yung ating mga cold storages, yung ating mga facilities, ports, at kung ano-ano pa, kasi maraming problema sa lugar, lalo na doon sa ating mga baybaying dagat. Pag nakapangisda, kulang yung ating mga facility para mapataas o mapatagal yung shelf life ng isda natin, para maging mapanatili na presko at maganda ang kalidad hanggang sa makarating sa ating consumer. So pakay nito na mapaganda pa lalo yung ating fishery sector.
Sa ibang usapin naman, ASEC, ano naman po ang mga hakbang ng Department of Agriculture sa ngayon tungkol sa produksyon ng agri-product sa bansa?
Ninya, ang pakay ngayon ng ating bagong kalihim, newly appointed Secretary, Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ay palakasin pa lalo yung local production ng key agricultural commodities, particular ang ating rice sector. Gusto niya na mas madagdagan pa yung ating level of productivity at kung maiwasan ay mabawasan ang importation natin at tuluyan na natin na makamit sa mga susunod na panahon yung ating magandang productivity level.
Okay, Asec, may mga hakbang din po ba kayo upang ma-stabilize ang mga presyo ng mga agricultural products dito sa ating bansa?
Tama yan, Chi. Isa rin yun sa tinitingnan at bilin ng ating Pangulo at bilin ng ating Secretary Tiu Laurel Jr. na bantayan mabuti yung mga presyo. At natutuwa kami sa bagong inilabas ng Philippine Statistics Authority na naging maganda ngayon yung food inflation, hindi ganun kataas at malaki rin yung binaba ng inflation pagdating sa bigas dahil matatag yung supply natin Sa pork at chicken ay maganda rin ang supply natin. Ganon din sa iba pang key agricultural commodities. At ang bilin ng ating bagong kalihim ay panatilihin na maganda at stable yung ating mga productivity at production, and at the same time masigurado natin na affordable sa ating mga mamamayang Pilipino ang ating mga agricultural commodities.
Gilbert? Asec, meron po tayong tanong dito mula kay Bernadette Reyes ng GMA News. Bumagal po ang inflation rate nitong Oktubre. Isa po sa nagpapababa ay ang mas mababang presyo ng bigas. Dahil po kaya ito sa price cap na ginawa ninyo?
Tama yun, Nina and Bernadette. Ano? Yung mandated price ceiling, yung as per Executive Order 38, nagkaroon niya ng epekto sa mga huling bahagi ng buwan ng Setyembre going to the month of October. Definitely, malaki yung naging impact from 50 plus pesos na presyo ng bigas hanggang sa maging 45 sa well-milled at 41. So kaya nakita natin dito sa resulta ng inflation, in particular yung food inflation ng bigas, ay malaki ang binaba.
Okay, sir, meron naman tayong tanong mula kay Clizel Pardilla ng PTV. Gaano po katotoo na tinamaan ng stem borer yung peste po ang 20% ng palay sa Isabela at ilang palayan sa Pangasinan na ang dahilan na pagtaas ng presyo ng palay dahil po dito nga sa tinamaan na stem borer na ito? Posible po ba ito makaapekto sa overall rice output ngayong end of 2023?
Ninya, base doon sa report na nakuha namin sa regional field office namin sa Cagayan Valley, bagamat tinamaan ng stem borer yung Isabela, only about 75 hectares out of the total 120,000 hectares na palayan ng Isabela yung naapektuhan. And of the 75 hectares na may reported na infestation ng stem borer, only about 5 to 10% yung naapektuhan. So napakaliit nito at hindi ito makakaapekto sa overall production natin sa buong probinsya ng Isabela at sa buong Region 2. Ganun din naman ay umaaksyon na yung ating Regional Crop Protection Center sa probinsya at sa region para masigurado na hindi palalala itong stem borer infestation dito sa 75 hectares na na-report po sa amin.
Okay, Asec, isa pa pong tanong mula po sa ating kasama dito sa media na si Bernadette Reyes ng GMA News. Umaabot na sa 57 pesos ang kilo ng bigas. Pataas na naman po ang trend. Ano po ba ang gagawin ng Department of Agriculture para pigilan ito?
Chi, yung presyo ngayon ng bigas, base sa monitoring namin ay may 45 para sa well-milled at 41. Ang basihan kasi ng presyo ng bigas yung sa farm gate natin, base rin sa reporting namin, sa report na nakuha namin, yung average na farm gate price ng tuyo ay 22 pesos and 11 centavos on the national average. Yung mga nabibili na more than 23 na itinakda ng NFA Council, ito ay mga presyo ng mga premium quality na palay na premium grade na bigas pag nabili natin. Definitely mas mahal ito ng konti doon sa mga regular na palay o bigas na mabibili. So, and then, yun nga, kung titingnan natin at 22 na national average, papasok pa rin ito doon sa 45 na well-milled pag dumating na sa merkado.
Okay, meron pa po ba kayo, Asec Arnel, na plano na mag-import pa ng mas maraming bigas? At sa tingin niyo po ba ay enough na po yung supply ng ating palay sa bansa? O meron po kayong mga kailangan mga major na hakbang para po ma-reassess kung bakit kulang po tayo, sinasabi kulang daw tayo sa rice supply sa Pilipinas at kailangan nating mag-import?
Sa ngayon ay nasa between 82-84% sufficiency yung bansa natin pagdating sa bigas at kaya nangangailangan tayo ng additional na importation. So ina-expect natin yung 295,000 metric tons na galing India ay darating mula December hanggang January. At ina-expect din naman natin na mayroon pang additional imports na darating yung last quarter. Umabot na sa 2.8 million metric tons yung total imported rice na dumating sa ating bansa. At ina-expect din natin na maganda naman yung ating local production at pwede tayong maka-reach ng 20 million metric tons o higit pa sa kabuuan ng taon para doon sa kabuang level of productivity natin pagdating sa palay. So inaasahan natin na meron tayong enough supply going to the first quarter of 2024. Ganon din naman ay dahil sa rice tariffication law ay meron pa rin tayong importation para sa first quarter na makakadagdag pa dito sa supply natin. At tamang-tama rin naman pagdating ng March at April, yung ating harvest para sa dry season ay magsisimula na rin naman.
Alright, mensahe na lang po sa ating mga kababayan na nakatutok sa ating programa ngayon, Asec.
Muli, maraming salamat Ninya at Chi, at makakaasa kayo na sa pangunguna ng ating Kalihim, Secretary Kiko, ay tututukan po natin ang ating production, tututukan po natin ang presyo ng mga pangunahing bilihin at key agricultural commodities para po mas lalong maging affordable ang presyo nito para po sa mamamayang Pilipino. Muli po, maraming salamat at magandang tanghali.
Maraming salamat po sa inyong oras. Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang tagapagsalita ng Department of Agriculture.